Yan mga sir, pamusit. Gagayak na. Gabi na naman.
Pusit, pusit.
Ay, galing ko eh.
Kung wala naman plastic na nakata.
Ayun, gabi na naman mga sir. Kami mamumusit na naman. Panghuhuli ng pamain sa tuna. Sana bigyan uli ni Lord mamaya ng blessings. Shoutout nga pala sa aking mga followers.
Kain na, palaman yung pamain na.
Si Shenold Lozano from Dubai. Ingat ka dyan, bro. Tsaka si Arwin Lozano.
Shoutout nga pala sa mga Bustillo family. Diyan sa Bulacan.
Si Team Irene Bungisngis.
Sila, Masbate.
Shoutout sa'yo.
Shoutout nga pala kay Kasuti T V. Shoutout nga pala kay Kasuti T V.
Yan, oh, shout,
Follow mo naman kami. Isama mo naman kami sa vlog mo.
shoutout din kay Kasyudi T V tsaka kay Bogs T V. Yan, magkapatid yon mga sir.
Tapos Raymalin T V.
Baka ikaw may T V. <laughs>
<laughs> Lahat ng, lahat ng vlogger.
Si Ka, si Kaiport yun, si Kaiport.
Woo, shout out nga pala sa inyo. Lahat kayo mga vlogger kayo. Magpaayuda naman kayo sa Pilipinas. <laughs> Nag-abal na tong vlogger sa naghanap buhay. Babashir kita.
Maingay man ni Kaiport. Kaipot.